Sobrang hiyang-hiya na siya. Oh, please, Lord. Pakibukas ang lupa. Sana lamunin na ako agad ng lupa. Oh, itangay na ako ng hangin. Lihim na sabi ng dalaga. Ah, so hindi ka didilat? Okay, I will kiss you, baby, para magising ka. Saad ni Kenneth at dahan-dahang inilapit ang mukha sa dalaga. Konting-konti na lang ay magdidikit ang kanilang mga labi. Subalit natigil lamang nang biglang magmulat ng mata si Angelica at mabilis na itinulak ang binata, dahilan upang mapaupo ito sa sahig. Bastos kang impakto ka! Hindi ka lang pala maligno. Bastos ka ring impakto ka! Malakas na sabi ni Angelica. Habol pa rin niyang paghinga. Dahil nang marinig niyang sinabi ni Kenneth na hahalikan siya nito, ay napigilan niya ang paghinga at sobrang kabadong-kabado na siya na tila ba'y sasabog na ang kanyang puso. Napansin ni Angelica na tila ba'y napalakas ang pagtulak niya kay Kenneth. Bumagsak ito sa sahig, kaya naman nang mapansin ng dalagang napahawak ng balakang ang binata, ay tumayo siya at nilapitan si Kenneth. Napalakas ba? May masakit ba? Ani ng dalaga at hinawakan ang binata. Subalit muli rin niyang naitulak nang bigla na lamang siya nitong nakawan ng mabilis na halik sa pisngi. Nanlaki ang mga mata ng dalaga habang malawak namang nakangiti si Kenneth. Inis na inis na tumayo ang dalaga at nagigigil itong napakuyom ng kamao, saka inirapan at tinalikuran ang nakangiting si Kenneth. Bumaba ang dalaga upang magtungo sa dining area. Pagpasok pa lamang niya ay nakita niyang nagmamadaling maupo ang dalawang magpinsan at pinipigilan lamang ng mga ito ang kanilang pagtawa. Sumimangot ang dalaga saka naupo pa sa tabi ng ina. Oh, ba't nakasimangot ang mukha mo, anak? Nasaan si Kenneth? Ani Angel sa anak. Mas lalo namang nalukot ang mukha ng dalaga nang marinig ang pangalan ng binata. Nakasimangot pa rin itong lumingon sa ina. Ayun, minaligno yung impaktong yun. At pwede ba? Nasa pagkainan tayo, ma. Huwag na tayong magbanggit ng maligno. Sagot ni Angelica, kaya naman hindi na napigilan ng magpinsan ng mapatawa. <laughs> The more you hate, ani Shile. The more you love, ani naman ni Patricia. Ay, nakakainis. Nakakawalang gana. Inis na inis na sabi ni Angelica saka tumayo. Akmang magsasalita si Marco upang pigilan ang anak, subalit hindi natuloy nang mapadako ang tingin nito sa pinto. Magkasunod na pumasok sina Kenneth at Aris. Ah, hi. Wrong timing ba ako? Oh, ba't sambako lang mukha ni Angelica namin? Nakangiting sabi ni Aris at binigay ang hawak nito sa dalaga. Flowers for you. Ani nito na siyang tinanggap naman ni Angelica.
Salamat. Nag-abala ka pa. Saad ng dalaga at pilit na ngumiti. Sumabay ka na sa amin kumain, Aris. Kenneth, iho, dito ka na maupo. Saad ni Angel, kaya naman napalingon si Angelica kay Kenneth na ngayon napakasama ng tingin nito kay Aris. Akmang ipaghihila ng upuan ni Aris si Angelica, subalit malakas itong binangga ni Kenneth. Ako na. Madiin at malamig na sabi nito. Kaya naman nagpigil at napabuntong hininga na lamang si Aris sa ginawa ni Kenneth. Naupo sa kaliwa si Aris at naupo naman sa kanan si Kenneth habang napapagitnaan ng mga ito si Angelica. Favorite mo to, di ba? Ani Aris at nilagyan ng pagkain ang plato ng dalaga. Akmang sasagot si Angelica, subalit natigilan ito at napamaang nang kunin ni Kenneth ang kanyang plato. Allergic siya sa garlic, stupid. Akin na, favorite ko yan. Ani Kenneth at ito nang kumain sa pagkain para sana sa dalaga. Totoo? Allergic ka sa garlic? Di ba favorite mong maraming garlic? Mahinang sabi ni Aris. Alam nitong paborito ng dalagang pagkain na lasadong-lasadong bawang. Lihim namang napairap ang dalaga saka mahinang bumulong sa katabi. Alam mong hindi ako allergic sa bawang. Hayaan mo na. Hindi yata nakainom ng gamot si Manong Kenneth. Mahinang sabi ni Angelica, dahilan upang mapangiti si Aris. Try this, baby. I know gusto mo yan kasi mahilig si father-in-law ng ganyan, di ba, Marco? Sabi ni Kenneth. Kaya naman, biglang naibuga ni Marco ang pagkain nasa bibig niya. Habang sina Shal at Patricia naman ay kanina pa naaaliw sa ginagawa ng kanilang tiyuhin. What? Tinawag mo akong father-in-law? Sabi ni Marco matapos itong uminom ng tubig at hinahagod ng asawa ang likod nito. Mapang-asar namang ngumisi si Kenneth at tumango ng isang beses. Yes, di ba, baby? Sagot ni Kenneth at binalingan nito si Angelica na ngayon napapamaang na lamang. Ay, ibang klase talaga tong malignong to. Grabe ang kapal ng mukha. Saad ng kalooban ng dalaga. Gutom lang yan. Kumain ka na para makainom ka na ng gamot mo. Sagot ni Angelica at nilagyan pa nito ng maraming pagkain ang plato ni Kenneth. So sweet naman ang baby ko. Inaalagaan ako. Ani Kenneth at tiningnan nito si Aris na kanina pa nakakuyom ang kamao dahil halatang inaasar ito ni Kenneth. Kilabutan ka nga sa pagtawag-tawag mo sa akin ng baby. Kanina ka pa, namumuro ka na ha, maligno. Sagot ni Angelica at pinanlakihan nito ng mata si Kenneth, kaya naman napatawa na lamang ang binata. Iyon ang kauna-unahang pagkakataong nakita nilang tumawa ng ganoon ang isang Kenneth Santiban dahil kilala nila ito na tahimik lang at palaging seryoso.
<laughs> Why, may Angelica? Bakit hindi mo rin sabihin kay Aries yung narinig ko kanina gusto mo ako? Di ba? You like me too? Di ba, girls? Ganon yung narinig ko, di ba? Saad ni Kenneth at binalingan ng dalawang pamangkin. Halos magkasabay ang mga ito sa pagtango at pagsagot. Pagkatapos ay kumindat ang binata sa dalawang pamangkin. Ay, magtiyuhin talaga. Parehong mga abnormal. Halos pabulong na sabi ni Angelica na siyang narinig naman ni Kenneth. Oh, tama na yan. Kumain na kayo, Shile, Patricia. Nasa labas ng sundo ninyo, kaya tapusin niyo na yan. Saad ni Angel sa dalawang kanina pa natatawa ng mahina at nagbubulungan. It's okay, hon. Ako nang maghahatid sa kanila dahil kailangan ko rin makausap si Don Pablo. Ani Marco sa asawa. Why? Nandito ba sa Spain si Lolo? Ani Kenneth, kaya naman tumaas ang kaliwang kilay nito dahil akala nito ay nasa Alaska ang Lolo Pablo at Lola Pauli nito. Kayo ang mga apo, bakit hindi nyo alam? Sagot ni Marco, tiningnan ng tatlong santiban na kasabay nilang kumain. Magkasabay namang nagkibit balikat ang dalawang magpinsan saka nagpatuloy sa pagkain. Tsk, magtatanong ba ako kung alam ko? Eh, ikaw ba, baby? Alam mo? Sagot ni Kenneth at binalingan nito si Angelica. Sumimangot na naman ang mukha ng dalaga, saka inirapan nito ang makulit na lalaki. Aba, malay ko sa usapan niyo. Bakit akong tinatanong mo? Kilala ko ba sila? Pagsusungit ni Angelica. Kanina ka pa tahimik ah. May problema ba? Saad ni Angelica kay Aris na ngayon ay kasama ng dalaga sa tabing dagat malapit lamang sa cafe na dati niyang pinagtatrabahuan noon. Bumisita ang dalaga roon upang makita ang dating mga trabaho na naging malapit din sa kanya. Maging ang dating boss niya na si Miss Kiela Montevargo ay natuwa rin nang makita siya nito. Inabot siya ng ilang oras doon hanggang sa dumating ang binata. Napansin ni Angelica na nagiging mailap ang binata sa kanya. Hindi rin siya nito kinibo o pinansin nang makita siya nito. Bagkus ay dumiretso ito sa likuran kung saan ang daan malapit sa tabing dagat. Sinundan ito ng dalaga, ngunit nanatili lamang itong tahimik. Huy, kinakausap kita. May problema ba tayo? Saad ulit ng dalaga at hinawakan ang magkabilang pisngi ng binata upang makaharap ito sa kanya. Bakit hindi mo ako pinapansin? May nagawa ba ako? No, I'm just tired. Umuwi ka na. Napakalayo ng bahay niyo mula dito. Baka gabihin ka pa sa daan. Seryosong sabi ng binata at hindi ito makatingin sa dalaga. Ano bang problema? Alam kong meron. Hindi lang yan basta pagod lang. Sabihin mo. Huwag nang makulit, Angelica. Umuwi ka na. Malamig at matigas na sabi ni Aris, kaya naman mas lalong nagtaka ang dalaga. Ayaw mo bang nandito ako? Sagot ni Angelica sa mahinang tono. Yes, kaya umuwi ka na. Dapat sa edad mong yan, nasa bahay ka na ng ganitong oras. Hindi yung gumagala ka kung saan gusto.
Ano ba kasing problema mo? Kanina mo pa ako gustong ipagtabuyan. At kung pagsabihan mo ako para akong batang paslit. May nagawa ba ako sa'yo, Aris, para ganyanin mo ako? Ani Angelica at hindi na napigilang mabasag ang boses nito dahil sa sama ng loob na ginagawa sa kanya ng lalaking tinuring ng matalik na kaibigan. Okay, fine. Gusto mong malaman? Gusto mong malaman kung bakit ako nagkakaganito? Damn it. I'm so f***ing in love with you, Angelica. I like you. At hindi ko nagugustuhan ang mga nakikita ko. I'm so f***ing jealous dahil ibang nakikita ko sa tuwing kaharap mo at kaasaran mo si Kenneth. Now tell me, if I'm wrong, may gusto ka ba kay Kenneth? Halos mabingi ang dalaga sa lakas ng pagkakasabi ni Aris na gusto siya nito. Hindi alam ng dalaga kung anong isasagot dito. Alam niya sa kanyang sarili na masasaktan niya lang ang lalaking tinuring niyang matalik na kaibigan o nakakatandang kapatid na lalaki. Hanggang doon ang tingin niya para dito at hindi niya yun mababago. Anong klaseng tanong ba yan, Aris? Eh, hindi pa ako handang pasukin ang bagay na yan. Nag-aaral pa ako at ayokong ma-disappoint ng parents ko sa akin. At tungkol sa nararamdaman mo sa akin, sorry, hindi ko sinasadyang maramdaman mo yan. Sorry din dahil nasasaktan na pala kita ng hindi ko alam. At sorry, Aris. Ayaw kitang paasahin kaya sinasabi ko to sa'yo. Sorry dahil hanggang kaibigan lang talaga ang kaya kong ibigay sa'yo. Sana maintindihan mo ako. Mahabang sagot ni Angelica at pinahid ang luhang nasa pisngi niya saka tinalikuran ng binata. Ilang buwan ang lumipas magmula nang makausap ni Angelica si Aris. Magmula niyon ay hindi na muling nagkausap ang dalawa. Hindi na rin nakita ng dalaga ang kaibigan, kaya naman hindi ito maiwasang isipin ng dalaga. Sa paglayo ni Aris sa kanya, siya namang pagpaparamdam ni Kenneth. Halos araw-araw nitong pinupuntahan ng dalaga, sinusundo sa tuwing uwian galing paaralan kahit hindi kasama ng dalaga ang binata. Kahit pumupunta ito sa ibang bansa, ay araw-araw pa siyang nakakatanggap ng bulaklak, chocolates galing kay Kenneth. Kaya naman naging komportable nitong kasama ang binata. Napapadalas na rin ang paglabas ng dalawa sa tuwing may bakanting oras ang binata. Nahihiya ako. Iba na lang kayang ayain mo. Ani Angelica, kasalukuyang kasama nito si Kenneth at kausap ito sa sala nila. Niyayaya siya ng binata na maging partner nito sa isang party event. Don't worry, kasama mo ako at nandun rin sila Kiela at mga friends niya. Hindi ka mabobored. At sa tingin ko, pupunta rin doon ang parents mo. Sagot ni Kenneth. Hindi lang basta party ang pupuntahan nila, kundi sineselebrate na ang 65 years ng team organization ng Mafia Group at ng Apollo's Group. Ipapakilala na rin sa lahat ng second generation ng Apollo Group na kung tawagin ay Apollo Angels. Kaya malaking party ang gaganapin. Talaga? Kung gano'n naman pala, pupunta rin sina Mom at Dad. Sige, pumapayag na ako.
Sagot ng dalaga. Habang sa kabilang dako naman ay nakaupo sa wheelchair ang lalaking 5 buwan nang nakalabas sa ospital. Hindi pa tuluyang magaling kalahating katawan nito kaya kailangan pa nitong gumamit ng wheelchair. Nakaharap ito sa mga tauhan at hawak ang iilang litrato na bigay ng inutusan nitong manmanan si Kenneth Santiban. Sino itong kasama niya? Ito na ba ang anak ni Kenneth? Saad nito habang nakatingin sa larawan nina Kenneth at Angelica na parehong nakangiting nakasakay sa iisang kabayo. Hindi, Sir Lindon. Siya si Angelica. Napapabalitang nililigawan ni Santiban. Sagot naman ng tauhan niya, kaya naman napataas ang kilay ng lalaki at napatingin sa tauhan bago binalik ang tingin sa larawan. Ibang klase ring makagusto tong hayop na to. Parang anak na niya to ah. Look at this, Ira. Kaya pala hindi ka magustuhan ni Kenneth noon dahil hindi pa pala pinapanganak ang babaeng gusto niya. Nakangising sabi ng lalaki, sabay pakita ng larawan sa babaeng fiancé nito. Alam ng lalaki na kahit engaged na sila ni Ira, ay si Kenneth pa rin ang gusto nito. Walang ibang choice ang babae, kundi sumang-ayon dahil nakasalalay lamang kay Lindon ang nag-iisang kumpanya ng magulang at malaki rin ang pagkakautang ng magulang nito sa lalaki. Tsk, akala yata ng gagong Santiban na yan na tuloy-tuloy ng kaligayahan niya. Pwes, nagkakamali siya. Dahil hanggat nandito pa ako at nabubuhay, hinding-hindi siya tuluyang magiging masaya. Buhay ang kinuha niya sa akin, kaya buhay rin ang kapalit. Mahina at matigas na sabi ni Lindon. Mas lalong tumindi ang galit ng lalaki kay Kenneth dahil namatay ang nag-iisang taong natitira sa kanya. Namatay ang ama niya na hindi niya nakita at si Kenneth rin ang dahilan kung bakit siya nakoma ng maraming taon. Ma, hindi ko alam kung anong isusuot ko eh. Ano ba dapat mas maganda? Saad ni Angelica sa ina. Magkatabi sa higaan ng mag-ina, nakayakap si Angelica sa ina habang sinusuklay naman ito ang kanyang buhok. Lahat naman maganda ka kahit anong isuot mo, anak. Mommy naman eh. Tulungan mo kaya akong pumili ng isusuot ko. Merong 6 na pagpipilian. Pinadala yung designer ng gown. Wala akong napipili. Huwag mo nang problemahan yan, anak. Dahil meron nang pinadala si Kenneth na isusuot mo mamayang gabi. Partner kayo. So malamang match kayo ng isusuot. Maiba tayo, anak. Saan na pala si Aris? Matagal ko nang hindi nakikita. Mag-iisang taon na, di ba? Hindi ko po alam, ma. Parang bula na lang nawala. Hindi rin nagpaparamdam sa akin eh. Nagkasamaan ba kayo ng loob? Bakit biglaan naman yata yung hindi niya na nagpaparamdam? Ani ng ina. Sobrang naging malapit si Aris sa mga magulang niya, kaya hindi nakapagtatakang hanapin at itanong ng mga ito ang lalaki.
Hindi naman po. Baka naman po nagbakasyon lang. Pumunta sa ibang bansa. Di ba natural lang sa kagaya niyang businessman? Baka abala lang po sa trabaho. Ganon. Sagot na lamang ni Angelica. Hindi niya alam kung paano ba niya sasabihin na umamin sa kanya si Aries na mahal siya nito. Binasted niya ang lalaki, nasaktan niya ito. Kaya naiintindihan niya kung bakit hindi na ito nagpapakita sa kanya.